Kung wala ka na, wala na, corner ka na, may dalawang bala ka, huwag ka muna mag-picture. Huwag ka mag-surrender kasi bababuyin ka lang ilang buwan. Utusan ka, rapin ka, kuwitin ka, tapos ganunin ka sa kamera. Hindi fight. Wala namang fixed bayonet ngayon to visit you dito sa Marawi talaga. But each time I was turned back because of the... But tikas pahinga na lang kayo. No need for the... Yung saan yung away. And I do not want to be visiting the place kung peace time na at may celebration na. Parang hindi maganda tignan para sa akin yan. So, even I was a mayor, I penetrated the areas where there was fighting. Minsan, pinapahinto ko yung NPA pati gobyerno para makuha ko lang yung... But those were the days when I could maybe compromise. Yung pwede akong magbigay. Ay, hindi na ako pwede ngayon. Eh, presidente na ako. So, different role, different duty, different mandate. So, ako ang taong nasasaktan. Talagang every night kong mabasa ko yung briefer, nababasa ko yung mga ilang-ilang casualty. Baski sabihin ninyo na it was I who declared martial law at ako yung nag-utos dito na pumunta kayo. Intindihin naman ninyo na ang trabaho ko, presidente, because of the critical condition as assessed by your military and the Defense Department, I had to declare martial law. Otherwise, I would be a candidate for impeachment also. Mas mabigat yan kasi pwede akong maalis sa pwesto at nakakahiya. Pero I grieve paski doon sa namatay ng mga sibilyan. Ganon rin para sa akin, lalo na sa sundalo, na ang ako nag-utos nga na pumunta kayo dito para makipag-away at mamatay. So, Masasabi ko lang, panahon-panahon ma rin yung buhay. Kaya ako nagpilit rin dito. Sabi ko, pupunta talaga. Wala, sabi ko, kung panahon ko na, panahon ko. Wala na tayong magawa dyan. But I have to be there. Nagbisita talaga ako kasi gusto kong malaman ninyo na isa lang tayo. Your life is not less important than mine. Our lives are very important to the country and to your family. Hindi mo masabi mas importante, mas mabigat ang buhay ng presidente. I don't believe in that. Kasi lahat tayo tatrabaho sa gobyerno eh. On different levels, but in different roles. But we are just the same. We are here to die for our country. Kaya nung tinanong ako ng media, nung una na doon lang ako sa mechanized, sa Iligan, tinanong nila ako, sabi ko, I went there to die for my country. Eh, gusto naman nilang mamatay. Eh, hindi, tapatan kita. Gusto ko rin mamatay. Pareho lang tayo. Walang pinagkaiba. I will not adopt any other attitude. Otherwise, you would have an advantage over me. Para akong matakot sa iyo. Kalokohan niya. Hindi pwede ng ganon. So ako, una-una, ay hindi ko na basahin, kilala naman ninyo lahat nandito. Na I say a little prayer for those who have fallen. At meron na akong nakuha. Sana wag makompromiso to. I promise the armed forces and the police that by the time I leave office, I would have saved a 50 billion trust fund. Para sa anak. No need na mamatay ka. Matay ka hindi. Para sa edukasyon ng anak ninyo. Hindi na ninyo maubos yan. Para lang sa edukasyon. Whether you retire alive or get old and deserve it. Ito yung 50 billion, ito yung sasalo sa panahon. Mahal ang eskwela. Alam mo ano, hindi ako nagpapakaano. Mahirap rin kasi. Anak ako ng mahirap. Migrants na rin kami sa Davao. Nagkataon lang na mayor ako for the longest time. Pero ang nakatikim rin kami ng demolition noon. Ganoon ang sitwasyon eh. Akala namin ang Mindanao, land of promise, yung sinasabi, pagdating pala doon, puro may-ari na ang if you favored Kasi ang mapa ng Manila ng Bureau of Lands, mga 1920s, 30s, nandoon sa Manila. Sila yung magtawagan na, oh, gusto mo ng lupa dito, malaki. But sa bagay, at that time, wala pa namang tao masyado. But we have a social problem. And ako talagang para sa tao. Kasi yung iba kasi, na ano sila na, hindi ako nag... I am a president, I was mayor for the people. I cannot be for the rich. Kaya itong, it will have radical changes in the next 5 years. Lahat yung mga mayaman na ang pera pati ng ano ng gobyerno, isauli talaga nila. Kasi yung sabi ko, yun ang gawain kong pabahay. Yung Mylong na yan, that's estafa. Swindling yan because the contract expired long time ago. At ito silang, sabihin ko na lang, itong mga inquirer, akala mo kung magsalita, if they criticize us, parang tayo yung monster na magnanakaw, inuubos natin yung pera. Sila naman pala, natapos na for 50 years, another 50 years. Wala nang contract ngayon, tapos sige silang kumukuha ng kita. Kaya pag nakuha, yan ang sabi ko. Kaya nung yung inaway kayo ng mga tao, sa inyong mga kadamay doon sa Bukalan, sinabi ko sa inyo, sinabi ko kayo, dyan, ano, sabi na lang sa tropa, huwag na lang nilang pilitin, total Pilipino man rin yan. Gawaan ko na lang kayo ng bago. At yung sabi ninyong maliit, lakihan ko. Ang complaint kasi ninyo, yung ginawa, yung binigay sa inyo, masyadong maliit. Kung ang anak mo lima, sige ka anak niyan, wala na, hindi ka na maka... So I'll video this time. Sa Davao, meron na, pero hindi rin masyado, hindi rin maliit because you have to share it with somebody. Yan ang yung utyukin ko, 1,000, pero malalayo. Yan. May 1,000 si Inday, anak ko yung mayor ng Davao, para sa mag-surrender na NPAs. Ang inyo naman, 1,000, kami ni John Anyo ang pumunta, inaugurate na. So may 1,000 kayo doon. Next time, magawa ako dyan sa Manila, yung malalaki talaga. I'll give you this. Ito, mga ano lang yan eh, 70. Sabi ko nga sa NHA, National Housing, parang lungon ito kalaki. Gawin mo naman ng ano. Saka yung, by the time gusto ko, lipat ninyo, may tubig, may elektrisidad na. May Yung mga kama-kama dyan, dandahanin mo lang. So but in the 5 years time, I will be able to. Ang ginawa ko sa ito po? Sa yung bahay mo, Davao, Bulacan,
Bulacan, Mati, sir, Mati.
Mati, Iligan, mayroon akong ginawa. Kung gusto ninyo, kung taga rito kayo sa Iligan, di doon sa Scout Ranger, Village ba ito? San Miguel.
Bulacan, Bulacan.
Kabuluay Place, Zamboanga City, kung doon ka. Ciudad Diikan, Mati, Madayaw Residences, Bangkal, ito yung malaki. At Lantaw Homes, Barangay Tugbok. Tapos, kung saan kayo doon, you just direct your, subong na lang. O, sa inyong ano, tapos kung you want to, kung kompleto na yon, yung hyperbaric, importante yan, lalo na kung ma-extricate ka at papasok na yung gangrene, you should be thrown out of this place. I have authorized the armed forces to use all my presidential plane. Hindi ko na ginagamit. Gamitin ninyo yan. Inyo na yan. Pagka hospital ang kailangan, yan ang gamitin ninyo. Hayaan na ninyo ako. Mayroon na lang Cebu Pacific, pati PAL. Okay lang. Tama po, ano. Sabi ko nga, my life is not as more than your life. Tabla-tabla tayo. So, bigayan tayo sa lahat ng bagay. Pangalawa, yung armor ninyo. Pinilit ko talaga kay Secretary lahat. Bili kayo ng lahat na kailangan ninyo. Meron na ako. Sige, iyon na lang yan. Bigay mo lang sa inyo akin. Ayun, si...
Tops, to armor.
Oh, ayan, inyo na yan. Ang bala ko, pag naambos tayo, yawa ko. Alam mo kung bakit magdala ako ng baril? Totoo lang. Dahil sa yung sine na Black Hawk Down.
Black Hawk Down.
Para kang sardinas doon na binakatay, sabi ko. At meron kayong relo, maghintay ka lang, nag-deliver na. Huwag kayo masyado magkumpiyansa dyan. Kasi there is a strong resurgence. Nabubuhay na naman ang NPA.
Pagkatapos nito, itong leche, itong putukan ito. Pagkatapos ito, pag maubos yung mga ulol dyan, mag-reorient tayo, NPA na naman, kasi marami silang utang sa atin. Ayaw ko na makipag-usap sa kanila. Marami na akong sundalo na pinatay nila. Marami na akong pulis na pinatay nila. Pero namalengke lang. At sabi ko, yung gano'n ang pagdaggalit. Eh. Mabutit na lang, republika tayo kung hindi. We are bound to obey the rules of... Kung hindi, pukturan ko na sila ng ulo. Kasama na mga yun. Yung patayin mo na namalengke. Kaya kayo, binigyan ko kayo lahat ng firearms, sidearm. 45. Yung iba, Jericho, maganda rin yan, magaan. Yung iba, yung... Ewan, sinong binigyan ko ng Glock. Yan, hindi yan nagja-jam talaga. Lagyan ninyo yan dyan. At huwag kayo paglabas ninyo, mabantayan lang kayo kasi kayo, ewan ko if there's a word for it, I do not know the translation sa Tagalog. Paturatoy lang mo eh. Paglabas ng kampo, parang, oo, lingki is na. Next time may malengke kayo, may truck na nakamount ng M60. Ay na, oh, pag manamatay ang aming palengkero, ubos kayo dito lahat. Huwag kayo masyadong kasi it's not the time now to paturatoy tato. Bantay kayo kasi patayin talaga kayo ng NPA. Maglakad ka dyan, dalawa, isa. So, pagdating niyan, the best way is itago mo. Pinakamaganda dyan talaga, tago mo. Eh, mga NPA, ganun lang nilalagay o dito sa... Tago mo talaga, or may chaliko ka na, huwag pahalata na may baril ka. Kaya kung isa ka lang naglalakad, ang likod mo talaga bakante. Eh di matamaan ka talaga. Ba't niya mamalengke, apat, lima. Ang dalawa, tatlo, magbantay lang doon sa malengke. Alam mo, yung panahon ng NPA, sa Davao, pinaka-deadly talaga yun. Bago ka lumabas ng kampo, magtingin ka muna. Punta ka ng downtown dyan, paglabas mo, magtingin ka. May apat na tao na naglalakad-lakad, tapos magtingnan mo muna yung sitwasyon. Makikita mo na matagal na sa ano, matagal na dyan sa tindahan, tapos titingin-tingin. Bantay ka dyan. Tapos dito may malikot, ayaw magtingin ng mata. Tapos yung nakaposting dito, mag-change position na. 55.
Bunutan mo na ngayon, kung kamali ka, di, sorry. <laughs> Wala tayong magawa. Eh, kung maglapit sa'yo ba, alangan. Pero kung gano'n, malaman mo, sundalo kayo eh. Ayan na, napasok na sa inyo yung mga diskarte na masasama. So, kung ma-assign kayo doon sa pulo, kaya sabi ko, ibigay ko yan sa inyo. Kunin, I do not mind losing the property. Pera lang yan eh. Pero, huwag mong ibigay sa kanila yan na buhay ka. Makuha man nila yan, patay ka. Sabi ko, tagtatatlong magasin kayo, yung panghuling magasin, para iyo yan. Totoo. Bakit ka mag-surrender? Ako mag-surrender? Ay puta. Mag-ubusa muna tayo. Ilan ba ang bala ko? Wala na ba ako reserva mo? Magasin da. Saan naman yan? Ubusin ko muna na. Tira ako ng dalawa. Yan ang maganda niyan. Kung wala ka na, wala na, corner ka na, may dalawang bala ka, huwag ka muna mag-picture. Huwag ka mag-surrender kasi bababuyin ka lang ilang buwan. Utusan ka, rapin ka, uwitin ka, tapos ganunin ka sa kamera. Di fight. Wala namang fixed bayonet ngayon. At least kung yung may 45 ka, makapatay ka pa niyang apat. Huwag na yan 10 eh. Sobra ka ambisyoso ron. Oh, tatlo, apat, basta may masama ka lang sa impyerno, okay na. Pero kayong mga babae, dito lang kayo sa kampo, huwag kayo magsama doon.